Dahil sa mga aberyang naranasan sa prosesyon, bukas ang pamunuan ng Quiapo Church sa ilang pagbabago para sa pista ng Nazareno sa susunod na taon. Maricel Halili, ikwento mo.
Bumigay na gulong at napigtal na tali ng andas dahil sa tindi ng tulakan at sampahan sa prosesyon kahapon. Ito ang dahilan kung bakit pinag-iisipan ngayon ng pamunuan ng Quiapo Church na palitan ng ilang detalye sa andas ng poon.
Merong aberya, pero that is not unexpected.
Dinisenyo ang andas na kakayanin ng sabay-sabay na pagsampa ng hanggang 50 tao. Pero sa dami ng mga deboto kahapon, bumigay ito. Kabilang sa mga posibleng palitan sa susunod na taon ay ang gulong ng andas. Pero ang disenyo at taas nito malamang hindi daw mababago.
We were also thinking about yung tinatawag nilang ball bearing. Dahil yun ay in all direction ang takbo.
May mga panawagan din na paikliin ang ruta ng prosesyon, pero pag-aaralan pa ito ng simbahan ng Quiapo. Ang mas malabo raw ay ang tuluyang pagkansela ng mga aktibidad kaugnay sa pista para lang walang aberya.
I think it has been done for so long that we need to respect also tradition.
Nakiusap din sila sa media na sa susunod na taon ay wag namang kumain ng malaking espasyo sa kanilang setup ng kamera para makabawas sa siksikan. Maricel Halili, News 5.